Yeah, so good day po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Today is August eighteen at uh, nag-uumpisa na po tayong uh, mag-deliver uh, nung mga R T L natin na batch August twenty-six, twenty twenty-five. Ayan. So yung R T L po natin na batch August twenty-six ay twenty thousand heads po ito. twenty thousand heads. So nag-umpisa na po tayo na mag-deliver nung isang araw pa. Ayan. So doon po sa mga nagpa-book, abangan nyo na po, pakiready nyo na po yung mga cages ninyo sakaling uh, na-install na po namin. Ayan. At uh, doon naman sa iba ay uh, to follow na po kayo para i-install namin yung mga battery cages ninyo, and then uh, susunod yung R T L delivery. Ayan. So ang topic po natin for today ay tungkol sa pagsagot sa katanungan ng mga subscriber natin na nakabili ng R T L, at uh, ang katanungan nila ay paano daw ba kondisyonin yung kanilang mga R T L. Ayan. Kasi nga po, minsan uh, merong mga delayed, ano, uh, delayed yung kanilang uh, development. Dala ng minsan uh, nagkakasipon, nagkakamalarya, ganyan. So para sigurado ay gagawa ulit tayo ng vlog natin today para ma-remind, ma-refresh po kayo sa mga gagawin ninyo para makondisyon yung inyong mga R T L. Yan. So number one po na gagawin talaga natin ay huwag nating pabayaan yung mga manok natin sa kanilang pagkain. So dapat bigyan natin sila ng uh, pagkain na sapat. Magkano ba yung sapat? Ayan. Kapag ang R T L ninyo ay bagong dating, sigurado po kakain po yan ng sixty grams uh, na feeds, ano? And then after a week, uh, magiging sixty-five grams. Padagdag po siya ng padagdag ng five grams. Ayan. So magkano ba yung sixty grams? Uh, syempre number one, uh, para malaman natin yung eksakto, uh, dapat meron tayong uh, kiluhan. So number of heads, di ba, one hundred. Pero di ba kadalasan ninety-six heads naman tayo. So lagay, gawin lang natin one hundred para zero zero yung computation. So kung one hundred yung alaga ninyo, i-multiply nyo sa sixty. Ayan. And then uh, i-divide nyo siya sa fifty thousand.
And then i-multiply nyo siya sa fifty. fifty, oh, sa fifty na number. Yan, lalabas po dyan yung point something. Or ang lalabas po dyan para sa mabilis na ano, six kilos po. six kilos daily ang kakainin ng one hundred heads na manok daily sa sixty grams. Ngayon, sakaling ano, ah, after a week magdadagdag kayo, magiging sixty-five grams na po yan. six point five kilos, magiging seventy sa seven kilos, magiging seven point five sa seventy-five grams, hanggang sa sila ay kakain ng one hundred fifteen grams daily, which is eleven point five kilos ang kakainin ng one hundred heads. Ayan. So, ang pagpapakain sa, sa umaga, six A M, parang ganito po, habang ginagawa ko tong video, five fifty-eight in the morning, uh, mga ganitong oras, pakain nyo po seventy percent. So, ang seventy percent ng sampung kilo ay seven kilos. Dahil nga sa eleven point five yung pakain ninyo, gawin nyo ng eight. eight kilos sa umaga. And then yung remaining na ano, ah, yung remaining po na three kilos, three and a half, tama ba? Ayan, three and a half ay sa uh, tanghali naman. Ipakain nyo siya ng mga bandang alas dose. Alas dose, alauna. Titignan ninyo kapag manipis na yung kanilang, ah, feeds dun sa kanilang feeder. Ayan. Ang purpose po nung ganon ng seventy thirty, ah, minsan po kasi meron yung mga feeds, yung mga feeder na nalalagyan ninyo ng super nipis. Manipis lang yung nailalagay ninyo. Ang nangyayari nun, ubos na nila yung parting manipis, ubos na yung feeds doon. Doon naman sa kabila, sa tabi, makapal pa. Ayan. So, minsan, ah, kailangan nating, ano, kadalasan kailangan nating hagudin. Iba yung gamit nyong kamay. Ayan. So, papakita ko sana ganon, gaganon ninyo. Diba? Or gamit kayo nung ano, ah, improvise na ano, ah, alternate. Instead na yung kamay ninyo, gawa kayo ng improvise na, halimbawa yung mga pinag-, pinaglagyan ng Clorox, yung maliit, yan, lagyan nyo ng stick. Yun yung panghagod ninyo para hindi po kayo masugat. Kasi yung cages natin, ah, matalim. Yan, yung pinagputulan. Yan, so para hindi po kayo masugatan.
Ngayon, kung talagang manipis sa parting yon yung nalagay ninyo, pwede kayong kumuha yung three point five na remaining, pwede kayong kumuha mga bandang alas diyes, alas onse. Ku-, pwede kayong ku-, tumakal doon sa remaining na feeds nila at yun yung ibubudbud nyo doon, ilalagay nyo. So ganyan yung mga purpose. Kaya siya hinati, kaya siya ginawang seventy thirty. Pwede rin naman sana kasing minsanan yung ipapakain, kaya lang ang problema talaga doon, yung malalagyan nyo ng manipis, yun, wala na po kayong pagkukuhanan. Mahirap nang kuhanin yung feeds doon sa feeder kapag andun na. Ayan, so mas, mas okay siya kapag andun pa siya sa sako. Ayan, so yun po yung tip number one. Ah, tip number two, huwag nyo pong pababayaan na painumin ng tubig. Ayan, dapat po yung tubig ay malinis. So minsan malinis yung tubig na nilalagay natin, pero yung kanilang waterer marumi na pala. So may mga nadudumihan yan, naiiputan. So kailangan din talagang linisan natin. Linisan natin siya at least once a day every morning. Bago tayo magpakain, ang unang-unang gagawin natin, aalisin natin yung, ah, drain plug, yung P V C na nakasarado. Pag naalis natin yan, kuha kayo ng basahan, Scotch Brite o net. Yan, ah, kuskusin ninyo. Kahit mga ano, ah, dalawa, tatlong hagod lang kapag konti lang yung manok ninyo. Pero sa medyo, ah, medium scale na poultry farm, kagaya ko, dalawang pasada lang po. Unang pasada, hahagudin, aalisin yung takip, hahagudin, ah, para yung tubig ay mag-drain. Ayan. After na ma-drain, kasi mahaba po yun, mga, mga sixty meters po yung haba ng isang housing ko, kung di ako nagkakamali. So unang pasada, para ma-drain yung tubig, i-push lahat, ano, map-, mapunta lahat dun sa dulo. Umpisan natin dito sa may bandang faucet. And then pagdating naman sa dulo, yun, madre-drain lahat ng dumi. Tapos, ah, i-switch natin ulit, mga, uh, siguro mga, pwede na yung mga, ah, isang tabo yung tubig na papatak doon sa waterer natin. Ayan, para i-push na naman natin, hagudin na naman natin sa pangalawang beses. Ayan. After nun, isarado nyo yung, ah, drain plug, tapos ready na siyang isindi. Kaya lang sa umaga, huwag niyong kalimutang maglagay ng vitamins. Kapag ang nakaprogram sa inyo ay vitamins, ayun, timpla na muna kayo ng vitamins. Matatansya nyo naman eh, tansyahan, trial and error. Kung ilan yung naubos nila, halimbawa baguhan lang kayo, i-take note nyo sa, halimbawa sa one hundred heads, pag nakaubos sila ng uh, isang timba na sixteen liters sa umaga, oh, so at least alam nyo na yung titimplahan ninyo kung gaano karami. So yung sixteen liters equivalent to four gallon yan. So kung four gallon yan, ang dosage ay five milliliters or five grams, uh, five times four gallon, five grams times four gallon, twenty. twenty, twenty grams yung ihahalo nyong gamot dyan sa mga, sa tubig nyo. Kung, kung liquid naman, oh, twenty milliliters. Ayan, pareho lang naman yan. Grams at saka gallon. Ayan. So, so ganun po yun. After yung ano, ah, hanggang nine A M, tansyahin nyo din. Halimbawa, naubos ng alas otso. So, sa susunod, hindi nyo na kailangang magtimpla ulit para hindi na kayo maabala. Sa susunod na araw, yung tinimpla ninyong sixteen liters ay kinulang hanggang alas otso lang. So, gawin nyo po isa't kalahating timba. So, sixteen liters, ah, yung magiging ano yan, twenty-four, twenty-four liters ang timplahin ninyo or six gallon. Ganun lang naman din po yan sa malaking farm. Kung halimbawa, naubos nila isang drum na blue, two hundred liters, kinulang ng konti, the following day pwede kayong magdagdag. Ayan. So kung sobra naman, ganun din. Magbawas din kayo. Ayan, kasi, ah, okay rin lang naman na sobra, kaya lang mag-, magastos, diba? Kasi para sa akin, six to nine na makainom lang yung manok natin ng gamot from six to nine ay okay na tayo. Mapa ito ay vitamins man, antibiotics, o anong klaseng gamot, C X D three, ganyan. Sa purga, pwedeng yung pang dalawang oras lang sa purga. Konti lang po. So matatansya nyo rin po yan. Uh, obserba nyo pong palagi yung nangyayari dyan sa manukan ninyo. Yung mga activity ng mga manok. Ah, ganito pala. Kapag ganitong maulan, hindi sila gaanong, ah, matakaw sa tubig. Ah, pero matakaw sila sa feeds. Kapag ganitong tag-araw, uhawin yung mga manok ko. So maraming iniinom na tubig. Pero napansin ko, konti rin lang naman silang kumain. So anong epekto nun? Ah, nung nakaraang tag-araw, mainom yung mga manok ko, pero matipid sa pagkain. Pero ang nangyari nun, nakatipid nga ako ng feeds, pero yung itlog naman nila tipid din sa size. Lumiit. Oh, so may mga ganun eh. O, tapos mura pa yung presyo. O. Pero ngayong tag-ulan, nag-uulan-ulan na, bumabagyo pa nga, ah, tumakaw yung mga manok ko.
Tapos yung tubig nila kumpara sa summer, ah, kumunti, kumunti naman. Ayan. So yun yung mga ganyan. Pag inoobserba nyo po palagi, maniwala po kayo, mas magiging magaling po kayo kaysa sa akin. Totoo po yan. Yan po yung sinasabi ko. Lalo na yung mga bumibisita dito sa atin. Kapag ano, mas magiging magaling kayo sa akin. Ako pa nga yung magtatanong sa inyo kung anong ginawa nyo eh. Ayan. So number one talaga, huwag pababayaan sa tubig yung mga manok natin. Huwag nating hahayaang mauhaw. Ngayon, gawin nating mas literal. <laughs> Meron kasing ano eh, natawa tuloy ako eh. Sakali lang pala, idagdag lang natin, ano po, pasensya na. Sakali lang na wala kayong gamot na ipapainom sa araw na yan. Medyo na ano nyo, uh, na-overlook ninyo, ah, wala na palang vitamins. Diba? Ah, wala na palang antibiotics, eh, yun yung schedule ngayon. Anong gagawin? Painumin nyo po ng plain water. <laughs> Yan po. Kasi meron po tayong experience, may diniliveran tayo noon, siguro mga three years ago. Ah, hin-, inaantay niya ako, tinext niya ako kung ano daw yung ipapainom doon sa kanyang manok. Dineliver namin ng umaga. Siguro mga eight A M dumating. So hindi ako nakareply dahil syempre pag nasa labas ako, ah, minsan hindi nakas-, kadalasan hindi nakaswitch yung data ko. Tapos minsan sa mga farm natin kadalasan walang signal. So hindi, hindi ko, yung message niya hindi dumarating sa akin. Tapos mga bandang five P M nagbukas ako, nakita ko, mabuti na lang nakita ko. Nagtatanong kung ano yung ipapainom. Kasi daw hindi pa niya pinapainom yung kanyang mga manok mula kaninang umaga nung dineliver natin. Ayan, so, so yun lang po. Ah, may mga ganun din eh. Yan. So, yun po yung tip number two, huwag pabayaan sa tubig. Uh, tignan rin natin yung source ng tubig natin, ah, bago tayo lumipat sa iba na ano, ah, sa, bago tayo punta ng number three. Tignan din natin yung source ng tubig. Pwede pong nawasa doon sa nagtatanong, pwede po yung deep well. Kapag open water, yung halimbawa parang balon, pwede din po. Ah, minsan yung sa kolor ng tubig, meron yung hindi siya super linaw. Pero ang number one po dyan na titignan natin, importante, ah, anong tawag doon, potable ba? Naiinom ng tao at syempre obserbahan ninyo, naiinom din ng hayop. Minsan po kasi ang tao, hindi natin kaya, maselan tayo. Dito na lang sa ano, halimbawa pag nagpunta tayo ng baryo, sanay tayo sa nawasa o sa mineral water. Pag uminom tayo ng tubig poso, nagkaka-L B M tayo. So may mga ganon, may mga sensitive. So ang number one po dyan na titignan natin kapag naiinom ng hayop. So try nyo ipainom sa aso, sa manok na native, or sa baka, kambing. Kapag okay sa kanila yan, tignan ninyo yung lugar ninyo kasi syempre yung source ng tubig ay na-existing. Maaring yung mga kapitbahay ninyo, ginagamit naman nila yun sa kanilang hayop. So okay lang po yan. Yan. Ang mahirap lang kasi sa open water, baka biglang may, may, may maghagis dyan ng alam nyo na, mahirap na. So yun lang yung proprotektahan natin. Ayan. So pinakamaganda talaga yung uh, sarili natin yung patubigan, mapa ito ay deep well or uh, yung balon. Yan, anyway, bihira naman natin gumagamit ng ganyan sa ngayon. More on ano na, deep well at saka ano yung nawasa. Ayan. So ang next natin ay ito na yung sa medication. Ayan. Kadalasan po sa atin, hindi po natin talaga alam kung yung mga manok natin may sipon o wala. Ngayon, para makasigurado po tayo, pagdating na pagdating po dyan sa farm ng manok ninyo, antibiotics po agad ang ipainom ninyo. three days po yan. three days, and then after three days, uh, enrofloxacin, Aquadox, uh, Romoxtil, yung mga available po sa poultry supply. Ah, tingin po kayo uh, para sa sipon ng manok. Yan, ako kadalasan ang binibilan ko ng mga vitamins, uh, antibiotics sa Shopee, yung Aquadox. Yung Aquadox parang pula ata yung kanyang uh, sachet. Tapos pula din, pula din yung kanyang kulay kapag tinimpla. Aquadox. Mabisa po yan. Pwede rin yung Robi Penstrep pang, pang maintain. Yan. After three days ng antibiotics, painumin nyo rin sila ng susunod, fourth day, C X D three. three days din po yan. Kasi hindi natin alam na dyan sa area ninyo may mga lamok na possible carrier ng malaria. Malaria disease. So para sigurado rin tayo, wag na nating kukulambuhan kasi minsan may mga nagtatanong din. Ito totoo to. Tinatanong kung pwede daw bang lagyan nila ng kulambo yung kanilang mga manok. Ah, ayan. So hindi naman yung kulambo, yung hindi naman doon sa proseso ng kulambo ng tao, bagkus yung ano, yung papaikutan daw nila ng pino na net, yung kulambo na net. So para daw hindi kagatin ng lamok. So kako, no need na po. Basta ang importante, painumin ng C X D three. Kasi okay lang naman yung kagat ng lamok eh. Ang nakakatakot dun sa kagat ng lamok, kapag yung lamok carrier siya ng malaria. Ayan. So yun po. And then vitamins.
Vitamin C natin ng uh, isang linggo. So three days, antibiotics, three days, C X D three, vitamins, one week. After ng one week, purgahin na po natin sila. Pag pinurga natin, isang beses lang po sa isang araw. Ngayon, gaya ng nasabi ko sa nauna, kabisado na natin yung amount ng tubig na tinitimpla natin ng gamot. Kapag, kaya kapag magpupurga tayo, alam na po natin kung gaano karami yung tubig na titimpla natin ng purga na pang dalawang oras, pang six to ano lang, six to eight. Ayan, so alam na po natin. So purgahin natin sila. Ayan. After natin silang uh, purgahin, ibabalik ulit natin yan sa vitamins. Um, one week ulit na vitamins. After one week, ito po yung kararating lang na R T L ha, kasi para makondisyon eh. After one week ng vitamins, antibiotics ulit natin sila. Antibiotics na naman. three days na naman yan. Kung may sipon, kung nagkasipon sila, three to five days. After na naman nun, C X D three. Mapapansin nyo, mamumula-mula na yung uh, pisngi nung inyong mga manok. Ayan. Tapos, sa, sa pula niya, alam niyo parang, parang naka-make up na ano, yung mga ganyan. Tapos, tumutubo na rin yung kanilang palong, namumula na rin, ganyan. Ayan. Tapos, ulitin ko rin, hindi po, ano, yung pagdating ng eighteen weeks, kapag yung manok ninyo ay kondisyon, ginawa niyo yung mga sinasabi ko rito, hindi naman sila nagkasakit. So, tuloy-tuloy lang. Pagdating ng eighteen weeks, merong mangingitlog ng paisa-isa, isa o dalawa, sa sampung libo. So, imagine po yun, di ba? Kung sa sampung libo may isa o dalawa, eh kung, syempre kung yung manok ninyo ay one hundred lang, oh, talagang minsan hindi yan mangingitlog ng eighteen weeks, hindi yan mag-uumpisa, di ba? Ayan. Kasi diyan napapasok yung topic ko. Tignan nyo po yung mga, naka, mga nakaraang video ko siguro one week ago or two weeks ago. Kung yung mga dahilan yung tungkol naman dito. Ayan. So, pag nag-umpisa yan, tuloy-tuloy din yung mga kasamahan niya na nagde-develop. Nagde-develop ng kanilang katawan, ah, nagkukondisyon ng kanilang katawan. Basta ituloy-tuloy lang natin yung sinasabi ko. Ayan. Tapos, ah, hanggang sa mapupula na talaga, mahaba na yung palong. Kung sino yung mga naunang mahahaba yung palong, yun talaga yung mangingitlog. Ayan. Ngayon, yung pangingitlog, pagdating po ng twenty-three weeks, kapag magpapailaw kayo, talagang Talagang konti pa lang yung itlog niyan. Kapag yung, kapag yung one hundred or yung ninety-six heads, baka ang itlog pa lang yan mga nasa lima, sampu, ganyan pagdating ng, ah, twenty-three weeks. Tapos pagdating naman ng twenty-three weeks at nagpailaw na tayo, dyan na po yan. Dyan na after few days or after three to, ano, three to seven days, one week, dyan na po yan, parami na siya. Hanggang sa pagtawid yun ng twenty-four weeks. Dahil six to seven na, mahaba-haba na po yung mahaba-haba na po yung oras, ay ano na po, ah, parami na ng parami yung mangingitlog dyan. Basta yung ulit-ulitin nyo lang po yung sinabi ko, yung tip number one sa feeds, sa tubig, at saka sa medication. Paikot-ikot lang po, yan lang po yung gagawin natin. Ikot lang ng ikot, rotation, uh, vitamins, antibiotics, C X D three. Yung purga, saka na lang po yan, uh, after six months, if necessary, needed. Napahinto po ako kanina, sorry po kasi nakalimutan kong sunduin si Mickey. Naku, sorry, magagalit yun. Ah, dahil kami po ay pupunta ng farm sa Bayambang. So, d-, ako ay galing ng Dagupan, nadaanan ko na yung Calasiao, andito na ako sa Malasiqui ngayon. Tsaka ko lang naalala, si Mickey, hindi ko pala nadaanan, kaya naku, sorry. Ayan, so anyway, balikan lang naman po ako. Titignan lang po natin yung, ah, pinapagawa nating structure. At, ah, sa second video, ipapakita ko po. Ayan. So, ganun lang po yan. Ah, paikot-ikot lang po. Tandaan nyo po, ito, isang tip din po ito. Tandaan nyo po, yung manok na maagang pinailawan, mangingitlog kaagad. Tandaan nyo po yan. Kaya lang, meron po siyang kaya lang. Kaya wag nyong gagawin, bawal gawin. Ang manok na, na maagang nangitlog, dahil maagang pinailawan, maaga ring ikakal. Yan. Kal po yung pagtawag, ikakaling. Kapag ang manok ay i-dispose na. Bakit dinidispose? Dahil mahina na po siyang mangitlog. Ayan. So, pagtiyagaan lang po natin yung ano, tiis-tiis lang po tayo dahil hindi naman po talaga eighteen weeks ay biglang mangingitlog yung mga manok natin. Masyado lang po kasi itong mga ano eh, ano eh, yung parang, ah, hindi lang nila pinapaliwanag. Ayoko namang sabihin ano eh, ayoko magsalita ng ano hindi maganda. Hindi lang nila masyadong naipapaliwanag na ang manok ay Kapag kondisyon, sa eighteen weeks, dun lang siya papatak ng paisa-isa. Pero hindi po lahat sabay-sabay. Kaya tuloy yung mga newbie, yung mga walang alam, syempre, diba, excited na na magkamanok, hindi pa gaanong uh, natuto, hindi pa gaanong nakapanood ng mga video, kaya hindi pa sila well educated. Umaasa sila na pagdating ng eighteen weeks ay magsisiitlogan na yung kanilang mga manok. Majority, which is hindi naman po talaga ganun. Ayan. So, siguro uh, sa batch natin na ito, gagawa tayo ng forty-eight heads module. Itong August twenty-six natin. Uh, gagawa tayo ng module, uh, forty-eight heads. Ipapakita natin yung actual, pati yung ano, yung actual na performance, kung kailan siya nag-umpisang mangitlog, kung kailan, kung ilan na yung itlog nila nung ganitong weeks, ganitong edad, yung mga ganyan, ano, uh, siguro yun yung naisipan ko. I-remind nyo lang po ako para at least meron tayong ano for ano, anong tawag dito? Mm, pwede ta, pwede meron tayong uobserbahan na manok. Ayan. So ganun po. Ah, uh, siguro hanggang dito na lamang at tatawagan ko si Mickey. Uh, kita-kita pong muli tayo sa mga susunod nating vlog. Mabuhay po tayong lahat at uh, God bless. Thank you po, thank you.